Guys, mahilig ka bang mag-TikTok? Yung tipong kahit wala kang load is gustong-gusto mong manood ng TikTok. Guys, may bagong feature na ngayon si TikTok na kahit wala kang load is pwede kang manood ng mga video kung gugustuhin mo. Guys, kung gusto mong malaman, follow mo lang yung steps na to and you are good to go. Okay? Sa TikTok account mo guys, itap mo lang yung tatlong line sa gilid. Then settings and privacy, itap mo yan. Then scroll up mo lang, makikita mo guys yung offline videos. Bagong feature yan ngayon ni TikTok kung saan mamimili ka guys kung ilang video ang gusto mong i-download. Ayan, na pwede mong mapanood kahit offline ka. Ayan, may 50 videos, 100 videos, 150 videos, 200 videos. Ayan, then itap mo lang yung continue para makapag-download ka ng video para mapanood mo yan kahit wala kang load or kahit nasa labas ka. Ganun lang kasimple. Guys, kung nakatulong to sa'yo, paki-heart naman ang video to, paki-share, then paki-follow naman ako. Please, yun lang.